Hello, good morning mga ka-farmers. Ito pala ay uh, magpapatubig tayo ng uh, repolyo kasi sa sobrang init. Ito pala mga ka-farmers ay uh, isang pagsubok lang to kasi hindi pwede sa mainit na panahon. Kaya sinubukan ko lang to mga ka-farmers kung uh, pwede yung uh, repolyo ngayon. Ayan. Ayan o. Ayan mga ka-farmers. Medyo malalaki na. Uh, dalawang linggo bago po nilipat to. Kaya kailangan natin magpatubig kasi ano na, uh, tuyo na yung lupa. Sobrang init. Ayan o. Ayan. Kaway-kaway dyan mga ka-farmers. Ayan. Ah, three months, three months to, pwede na. Mga ka-farmers, bago uh, pati yung punla niya, uh, isang buwan bago mo ililipat. Kaya hihintayin natin uh, dalawang buwan pa. So kailangan natin maghintay hanggang December kung uh, tingnan natin kung uh, mag-click yung uh, tinanim natin repolyo kasi sa sobrang init baka hindi kakayanin mga ka-farmers. Yan. Pero kailangan natin lagaan kasi may patubig naman mga ka-farmers para malagaan natin ng gusto. Ayan. Para malagaan natin ng gusto para ano naman. Ayan, mga ka-farmers, oh. Ito pala ay uh, okra. Ayan. Oh, ayan si Kwan, oh. Si Missus Oh. Magpitas ng uh, Kwan, okra para bukas. Oh. <laughs> Kaway kaway dyan. <laughs> Ayan.
Ah, mga ka-farmers, ah, sa susunod na linggo mag-ano na naman tayo. Magbi-video na naman tayo para tingnan natin kung uh, may pinagbago ba o wala, bago ba na patubigan mga ka-farmers, kasi mag-a-apply na tayo ng abono dito sa susunod na linggo. Okay, yan na lang muna mga ka-farmers. Maraming salamat.